Mga kapatid, nang punahin ni Cardinal Ambo ang mga dumagsa sa Baha sa Luneta, parang higit na naging pasanin sa kanya ang tinig ng bayan kaysa sa mismong korupsyon na nagpapahirap sa atin. Pero tanungin natin, mali ba ang humiling ng pananagutan, lalo na't pera ng taumbayan ang nilulunod ng katiwalian? Sa ating pananampalataya, ang katotohanan ay hindi dapat kinakatakutan at ang propetikong tinig ng mamamayan ay hindi dapat minamaliit. Kapag ang simbahan ay kumakampi sa katahimikan, lumalakas ang loob ng mga abusado at lalo namang nababaon ang mahihirap. Mga kapatid, ang pag-angat ng bayan ay hindi hadlang sa pananampalataya, ito ang bunga nito. At ang tunay na lider ay hindi natatakot sa sigaw ng katarungan, kundi nakikiisa sa pagdadala ng bigat ng bayan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.